Yun, what's up mga kasir? Yun, panibagong araw na naman guys. So 6 AM yan ng umaga mga lodi. So nag-iisip ako guys kung ano yung gagawin ko ngayong araw na to mga lodi. So nakaprogram talaga sa akin guys yung ayusin ko talaga yung ano, yung trapal yan sa may parking lot ko mga lodi, kasi diyan kasi ako mag-tutorial ng ating kites mga lodi. So gusto ko maayos yung trapal at syempre hindi mainit, at pinag-iisipan ko at pinagkaplano ko kung saan ko ba ilalagay yung nabili kong trapal. So syempre nalagyan ko na siya ng dry net mga lodi. Kung mapapansin nyo mga lodi, yung net na yan. So malapad siya, 3x6 yung sukat ng nabili ko mga lodi. So syempre ayan, napag-isipan ko na na ano, gamitan siya ng barina mga lodi. So yan oh, nagbabarina tayo mga lodi at lagyan natin siya ng ano, ng nail yan para sa pagtatalian natin ng ating mga tali para sa ating trapal. So yun yung inuna ko, yung trapal na yan mga lodi, yung pinakamatagal ko ng trapal na ginamit, na ginagamit mga lodi para sa gripo. At dahil dyan hindi kami naiinitan, yung pinaka matandang trapal na yan na ginagamit ko mga lodi. So ayan na nga. So tatanggalin natin siya at syempre lalagyan ko na ng pako yung mga dingding para syempre matalian na natin. At ayun, inaayos ko na nga yung tali para dun sa trapal. Ayusin ko kasi para mas ano siya, mas okay at mas maayos yung pagkakabit mga lodi. So ayan, kinabit ko na nga yung isang dulo at syempre yung isang dulo naman dito sa may malapit sa dry net na pinagkabitan ko mga lodi. So ayan, yan muna yung inayos ko mga lodi. So ayan, talagang busy-busy tayo ngayong araw na to mga lodi dahil ayan, pinaghahandaan ko kasi yung mga future na pagtutorialan ko. Yun, mahalaga sa akin yan dahil napakainit talaga yung panahon at kailangan na hindi tayo mainitan kapag tayo nagtututorial dito sa may parking lot mga lodi. So ayan guys, so yan, sinisipat ko nga yan mga lodi. So ayan, talagang gusto ko maayos at kahit wala pa naman tayong ano, bubong para dyan sa ano, sa parking lot natin. So ito muna yung pansamantalang gagamitin natin mga lodi. So yan nga yung nabili kong black na trapal mga lodi, 150, 50 pesos per yard. So tatlong yard yan mga lodi. So ayan o. So bago ko nga pala siya ikabit, syempre butas-butasan muna natin siya para pag umulan, so lulusot lang yung tubig dyan sa mga binutasan natin. At ayun na nga yung mga nilagay kong mga pako doon sa mga pinagbarinahan natin mga lodi. So doon ko na siya ikakabit. At kung wala talaga yung trapal na yan, yung black na yan guys, talagang napakainit pa rin kahit meron siyang dry net. Kasi yung dry net naman kasi ano eh, may konting liwanag pa rin na pumapasok. So kailangan ko talaga yung trapal na yan para syempre komportable tayo at hindi tayo mainitan kapag tayo ay na-tutorial ng saranggola mga lodi. So ayan guys, so yan.
So pansamantala lang muna yan, pansamantagal, mga lodi. So kailangan nating tiisin muna at habang hindi pa tayo nakakapagpagawa ng ano, ng bubong para diyan sa ating ano, parking lot. So pinag-iisipan ko kung ang ipapagawa ko diyan sa parking lot is ano, slab na siya with second floor, pero sa tingin ko parang medyo masyadong ano, napakaraming pera yung gagastusin natin para diyan. So wala tayong pera, mga lodi. So yan na nga, natapos na natin, guys. So yan, pinagpawisan ako diyan. At dahil mga 9:30 na ng umaga, guys, so mag-prepare na akong lulutuin, mga lodi. So ayan, so para mabilisan lang yung pagluluto natin, mga guys. So magluluto muna ako ng ano, ng ginisa sa kangkong na merong sardinas, mga lodi. So yun, yung mga hindi kumakain ng sardinas dyan, mga lodi, so pasintabi na lang tayo, mga lodi. So ang sarap kaya ng ano, sardinas, guys. Lalo na kung lalagyan mo pa siya ng ano, igigisa mo siya sa gulay, kangkong, pechay, or talong, or kayo nang bahala kung anong gulay ang gusto nyong ilagay, mga lodi. So ayan nga yung mga ingredients natin, mga lodi. At syempre iluluto ko lang siya sa uling, mga lodi, para masarap. So kapag sa uling siya, masarap siya, guys, iluto. At syempre nilagyan natin siya ng mantika, mga lodi, at igigisa natin yung sibuyas, bawang. So ayan, mga lodi, at syempre kailangan na maluto muna yung bawang at sibuyas, magkulay brown siya. At bago natin ilagay yung sardinas, mga lodi, so ilalagay natin yung mga sardinas dyan sa niluluto natin kapag kulay brown na yung sibuyas, bawang, mga lodi. So ayan na nga, inilagay ko na yung isang si sardinas na brand. Dalawang <laughs> klaseng brand ng sardinas yan, guys, yung green at pula. So syempre medyo may maanghang, so paborito natin dahil syempre Bicolano tayo, Uragon tayo. At nilagyan natin ng paminta syempre at hahalu-haluin na natin siya hanggang sa kumulo. At syempre lagyan muna natin siya ng tubig at papakuluin natin bago natin ilagay yung kangkong na hinimay natin kanina, mga lodi. So ayan nga, medyo kumukulo-kulo na siya at ilalagay natin yung kangkong, guys. Ayan, napaka-healthy, guys. So yan, green na green. So yun oh, sa mga hindi kumakain ng sardinas dyan, so yan, pagkain mahirap to, mga lodi. <laughs> So sa mga hindi sanay dyan, ayan. Pero ang sarap niyan, mga lodi. So syempre papakuluan lang muna natin siya hanggang sa kumulo at hahalu-haluin natin siya. At syempre lalagyan natin siya ng mga ingredients, mga lodi. So lagyan natin siya ng ingredients. Syempre, oh, yun oh, hinahalo ko muna siya, mga lodi. O yan. So panalo talaga, panalo talaga. So ayan, mga lodi, yan oh. So pinapantay ko muna siya para syempre magpantay yung pagluluto niya at nilagyan ko na siya ng seasonings, mga lodi. Ano, seasonings, at syempre lalagyan natin siya ng ano, ng oyster sauce, mga lodi. So paboritong paborito natin yan para syempre merong lasa yung ating gulay, mga lodi. At syempre lalagyan natin siya ng asin, mga lodi. So yun oh, asin. Syempre hahalo-haluin na natin siya, mga lodi.
Ayun, haluin natin siya. Papakuluan ulit natin siya ng mga ilang minutes para syempre maluto yung kangkong, mga lodi, bago natin siya lagyan ng syempre kalamansi. Yan, lagyan natin siya ng kalamansi, mga lodi. Mamaya-maya kapag luto na yung kangkong, mga lodi. So yun oh, panghuli talaga yung kalamansi, guys, kasi pag medyo naluto talaga yung kangkong, ay naluto talaga yung kalamansi, guys, medyo papait yan. So panghuli talaga yung ano, yung kalamansi pag luto na yung kangkong, mga lodi. So yun na nga, ang sarap na. Tingnan, mga lodi, nakakagutom. Woo! So ang sarap kumain yan, guys, at medyo gutom na talaga ako yan dahil marami akong ginawa, mga lodi, sa araw na to, mga lodi. So yan na nga, nilagay ko na yung kalamansi, mga lodi, at syempre kaunting init-init pa niyan. Ayan, halo-halo, guys, at okay na yan, mga lodi, at solved na yan. At dahil meron pang natirang ano, uling, so syempre nilagyan natin ng ano, ng tubig para kumulo yung tubig na yan, mga lodi. So ayan na nga, guys. Ayan, kakain na kami ng aking bunso, mga lodi. So syempre, ayan, susubo muna si Sir Chard. Yan, susubo muna tayo, mga lodi. So kain tayo, guys. Yan, ang sarap. Ayan, happy lunch time, mga lodi. So yun oh. So susubo muna tayo, mga lodi. Ang sarap ng subo ni Sir Chard talaga. Yan oh. Napakasarap, mga lodi. So ayan oh. Panalong panalo kapag pagod na pagod ka sa mga oras ng ginawa mo yung trabaho. So ayan guys, yan, isa pang subo. Yun, sarap. Panalo, panalo, mga lodi. So simpleng ulam lang, mga guys, at napakabilis iluto. At ayan na, meron na kayong instant na ulam, mga lodi. At hindi lang yan, syempre masustansya yan at gulay at kahit simpleng luto lang yan, mga lodi. So okay na okay na yan, mga lodi. So panalo talaga, panalo. So ayan guys, maraming salamat kung nakaabot kayo dito sa video, mga lodi. So thank you, thank you. At abangan nyo yung mga bagong tutorial na gagawin natin, mga lodi. Ayan, busog na busog ako dyan, mga guys. So ayan, maraming maraming salamat, guys. So thank you, thank you. Syempre kain muna tayo, mga lodi, at magpapabusog muna tayo, mga lodi. So ayan.